Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 18 ng Enero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:55 ng umaga. Araw po ng Saturday o Sabado. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa balita kahapon na si Rodrigo Duterte ay kinasuhan ng disbarment. Ayan po ano. Aalisin ang kanyang lisensya sa pagkaabogado. Ayan po ano. Marami na po na tumatalakay dito at ang masasabi ko po dyan ay dapat noon pa yan. Opo. Dapat noong sinasabi niya na siya ay nagtatanim ng mga ebidensya, he is planting evidences and sowing intrigues, dapat noon pa yan eh. Kaya nga lang ay malakas siya o presidente siya, ay akala niya siguro eh, hindi na siya mawawala dyan sa pagka-presidente. Kaya sinasabi niya yon. Pero naandyan po yan sa YouTube. Hindi ko na po tatalakayin dito kasi ay kuwan na yan eh. Hindi na pwedeng matanggal yan sa YouTube eh. He is planting the evidences and he is sowing intrigues. At may katibayan po tayo dyan. Iyang pagkabilanggo kay De Lima. Yan po, hindi ba? Ang masasabi ko nga dyan eh, ako ay kumporme doon sa sinasabi ni De Lima na hindi niya maisip eh. Kung papaano ang paano niya kakasuhan o ano ang batas ang gagamitin niya. Kasi ang hirap talaga eh. Ibilanggo ka nga lang 6 na araw, <laughs> hindi ba? Ang hirap na eh, o 6 na buwan eh. Ayan po eh, 6 na taon po yan. Mahigit. Sa walang kasong gawa-gawa, sa walang kaso, hindi ba? O gawa-gawa lang ng kaso, o ayan nga.
Pinagbabayaran lang siguro, binigyan ng pabor yung mga bilanggo. Binigyan ng kapritso, kaya kahit hindi totoo, nagtestify. Pero ako, huli ko yan na hindi totoo yung mga nagtitestify na yan kasi nabubulol eh at saka nauutal. Yan po ang palatandaan. Ang iba, ang sabi nila ay dumadaan sa ilong. Ay hindi po mga totoo yun pag ganun. Pero marami po ang nabudol, marami ang naniwala o napaniwala. Ay kaya nga ito, ganyan ang nangyayari. Yung mga kamag-anak po ng mga biktima na pinagpapatay ng extrajudicial killing po eh, ang nagsampa ng disbarment, hindi ba? O ay sa bagay ay may katandaan na yan o matanda na yan, baliwala yan. Pero nga ay mas maigi na rin yun na inihahayag, opo, o pinapakita ang katotohanan. Ngayon ay saan ba nanggaling yan? Yung due process. Yang due process po nanggaling po sa Diyos yan. Hindi po imbento ng tao yan. O sasabihin natin na hear first, hindi ba? Hear first before condemn. Bago ka maghusga, kailangan pakinggan mo muna ano ang sasabihin. O kaya, the right to be heard. Yung akusado ay kailangan may karapatan yon para magbigay ng kanyang saloobin. Galing po sa Diyos yan. Pero nga dito kay Duterte ay baliwala yun. Kasi nga ay he is sowing intrigues and he is planting the evidences. Kaya wala na yan. Kaya dapat yan ay tanggalan na ng lisensya yan. Ganun po yan. At babanggitin ko po ang Biblia. Opo. Sa Biblia po, naandyan yan, yung due process na kung saan ay ibinigay po ng Diyos yan o prinactice po ng Panginoon yan nung nagkasala si Eva at Adan. Hindi po kaagad-agad na pinalayas sila. Tinanong sila at nag-reason sila. Yun po ang due process na sinasabi natin. Pero bago ko po ikwento o ibigay ang mga talata ay nais ko munang batiin po yung mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ano?
Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, salamat po sa inyong lahat. Si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at subaybayan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Damjos Johnny, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. Opo. At tayo po ay tuloy-tuloy na ano. Ang sinasabi ko po, yung due process na yan nanggaling po sa Diyos yan.
Hindi po imbento ng tao yan. Opo. Sinundan lang natin ang palatuntunan po ng Diyos. Sa bagay, halos lahat po ng batas ay nanggaling po sa Diyos. God is the lawgiver. Hindi ba? Ngayon ay inaayos lang yan ng mga tao. O kaya ay para sumikat yung tao, kunyari ay sila ang author. Ganun po yan. Pero pinapalitan lang nila. Pero general term po ay doon galing yan sa utos ng Panginoon. Ganun po <laughs> yan. O kaya ay dahil sa nagiging sophisticated ang crime o ang pag-iisip ng tao ay talagang grabe na talaga para gumawa ng krimen, hindi ba? O. Kaya gumagawa din ng batas ang tao. Ganun po yan. Patuloy po yan. O. Ito po ano, sa Genesis 3 na kung saan ay pag-aaralan natin ay yung ano ba yung nangyari. Opo. Itataas ko lang po ha. Genesis 3 verse 11 hanggang 15 ata ito. 11, 12, 13, 14, 15. Ayan po ano. And he said, Diyos po ito ha, kinakausap niya si Adan tsaka si Eva. And he said, who told you that you are naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? Yun po ang tanong ng Panginoon. Dito ay due process na po ito eh. Kasi nga ay hindi sila pinalayas muna eh. Tinatanong muna siya. O tinatanong sila, ano ba nangyari? Yun, have you eaten? O, kasi ang sabi niya ay hinahanap kasi sila eh doon sa Garden of Eden. Hinahanap sila, hindi na sila makita. Yung pala, nagtatago na sila. Kasi nga, kumain na sila nung pinagbabawal na prutas. Kumain na sila. Ay, nasaan na kayo? Sabi ng Panginoon ay dito, yun nga, nagtatago na sila. Ay, bakit kayo nagtatago? Ay, naked na kami. Sabi, naked sila. Ay, bakit kanya kayo naked? Ay, Ay kumain ba kayo nung pinagbabawal na prutas? Ayun na nga. Oh. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? Ayan po, hindi ba? The man said, the woman you put here and me, she gave me some fruit from the tree and I ate it. Sabi niya. Oh, nangatuwiran po si Kwan dito, si Adan. Ay kasi yung babae na ibinigay mo sa akin, yung nga si Eva. Oh, siya ang nag-alok sa akin at kumain ako, sabi niya. Due process po ito. O kaya ay the right to be heard. Pinapakinggan po ng Panginoon eh, bago niya ibibigay yung sentensya. Hindi ba? Oh. Then the Lord God said to the woman, ayan, pinuntahan niya ngayon yung itinuro, yung si Eva, o pinuntahan ngayon. Then the Lord said to the woman, what is this you have done? Sabi po ng Panginoon. O ano itong nagawa mo? Sabing ganun, ano? The woman said, the serpent, hindi ba? Yung ahas. Yung matandang ahas, hindi ba? The serpent, sabi niya, deceived me and I ate. Ayun po, nangatuwiran siya, hindi ba? Yung ahas kanya eh. Dinisib niya ako eh, at kumain ako. O, ayun po, hindi ba? Nangatuwiran siya. The right to be heard. Hindi ba? Itaas ko lang po ha. So the Lord said to the serpent. Ayan po, ano? Dito ay sinabihan na yung ahas. Wala nang tanong-tanong. Ibinigay na yung parusa. Walang due process na dito. Kasi nga, eh, hindi naman niya tinanong, o bakit mo niloko yan, <laughs> hindi ba? Wala na. Kasi iba po ito eh. Ahas po ito eh. O kaya diablo ito na nag-anyong ahas. Ayan po, ay kuwan na sila eh. Pinarusahan na sila. Pinalayas na nga sila sa kuwan yan eh. Yung mga diablo, hindi ba? Dati mga anghel ata ito eh. Na pinalayas sa langit at ayan nga, napunta dito sa lupa. Dito ang gusto nila kasi nga eh, may tao. Hindi ba? <laughs> Ayun po.
Dito sila naninirahan. Pero hindi na siya binigyan ng due process dito. Sa palagay ko lang ha, at yan nga ang binabasa natin eh. So the Lord said to the serpent, kasi itinuro siya nung babae eh. Itinuro siya ni Eva eh, na eh, dineceive ako nung serpent eh. O, nung ahas, hindi ba? Na naka-explain sa ibang verse po ay diablo yan na nag-anyong ahas. So the Lord said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl in your belly and you will eat dust all the days of your life. Yan po ang parusa. Wala na pong kuwan, hindi na siya tinanong bakit niya ginawa yan. Ay, dyablo nga yun eh. Oh, <laughs> hindi ba? Wala nang due process doon. Wala na. Basta sinabi niya na in your belly, oh, you should go. Ano bang tawag dyan sa mga Pilipino? Yung gagapang ka na parang ahas. Yan po. Dito po galing yan sa verse na ito. Pag isinusumpa yung isang tao, ay gagapang ka na parang ahas. Ganun, ano? Naririnig natin po yan sa matatanda. And you will eat dust all the days of your life. Ayan po. Lupa ang kakainin niya, yung dust nga eh. Totoo po yan kasi nga <laughs> ang kwan po, ang ahas po ay literal na kumakain po ng lupa yan. Opo. Ako alam ko yan kasi nga inoobserbahan ko yan eh. Opo. Nabubuhay po ang ahas kahit na doon siya sa lupa. Nabubuhay siya kasi nga kumakain siya ng lupa. Yan po ano, ang maisi-share ko lang sa inyo kasi inoobserbahan ko rin yan eh. Opo. Pero hindi naman na kon ito literal. Opo. Ang ibig pong sabihin dito sa malalim na pagka-explain o pagkaunawa, At hindi ko naman kayo pinipilit, ano? Yung mga tao na hindi ligtas, kasi kasama sila dito eh. Kasama sila dito yan. Itong isinumpa na yan, yung dyablo. Pero ay naligaw nga po ang tao eh. Naligaw. Ay pati yung tao na hindi makapunta sa langit, kasama po dito. Kaya nga ang mapapansin nyo dito, lahat ng mga tao na hindi ligtas, ang nilalakad nila ay ang kanilang mga tiyan. Opo, salapi po ang nilalakad nila. Yan po ang isang Bible interpretation na masasambit ko dito. Ang nilalakad nila ay puro salapi. Nagnanakaw yan eh. Hindi ba? Patuloy na nagnanakaw yan kahit matanda na. Kasi nga, they are cursed. In your belly, you should go. Lahat ng iyong ilalakad salapi. Sumpa po yan sa mga taong hindi ligtas. At saka ito nga, you will eat dust all the days of your life. Ang interpretation po dito ay habang mabubuhay ka, patuloy ka na manluloko. Yan po, kasi nga, ang dust dito, yung mga tao. Doon ka mabubuhay sa panluloko ng mga tao. Yan po, all the days of your life. Hindi yung kumakain yung tao ng dust, hindi. Ang ginagawa ng tao, nanluloko parati. Ayan po, sowing intrigues and fabricating evidences. Ayan po ang ginagawa ng tao. Totoo po yan. Hanggang mamatay po ang tao kasi nga sumpa po yan eh. Hanggang mamatay po ang tao, ang iniisip ay kayamanan, di ba? Ng mundong ito. Paano siya yayaman? Sumpa po yan eh. Na hindi po makakaalis ang tao dyan hanggang hindi siya kinahabagan ng Diyos. And I will put enmity between you and the woman. Ayan po, ang sumpa po na po ito eh. Oh. And between you and offspring of hers, you will crush his head and you will strike his heel. Ayan po. Oh. Nangyayari ba yan? Ay opo, ay nakikita natin, hindi ba? Tinutuklaw eh ng ahas yung binti ng tao eh, <laughs> hindi ba? Anak po ng kuwan yan, nung babae. Pero yung namang anak ng babae, pag nakakita ng ahas, ay dinudurog naman yung kuwan niya. Pag nakakita po ng ahas, dinudurog yung ulo ng ahas. Pero Literal po yan. Pero sa malalim na interpretasyon, yung mga taong ligtas, nilalabanan naman yung mga anak ng ahas. Yung nga, yung walang ginawa kung hindi <laughs> magpayaman, naglalaban po yan. Oh. Yung nag-sowing intrigues, hindi ba? At saka yung nagpapabricate ng evidences, nilalabanan po yan ng mga taong ligtas. Ayan po. Pero malalim po na interpretation yan, ano? Ang ibig ko lang sabihin dito ay yung due process po, galing po sa Diyos yan. Tinanong muna si Eva at saka si Adan, bakit ano ba nangyari? Hindi ba? O, ano ba talaga ang nangyari? Ay, yun nga, ay inistorya nila, hindi ba? Ganun po yan. Wala pa pong batas ha. Wala pa. O, wala pa. Wala pa yung Ten Commandments kasi ang Ten Commandments ay ibinigay lang yan kay Moses eh. Hindi ba? Noong nagkakagulo na mga tao, hindi ba? O, kasi nga, eh, wala nang disiplina mga tao eh. O, ibinigay yung Ten Commandments. Guidelines lang po yun. Guidelines. Pero may mas maganda o may better, hindi ba? Yun nga yung second covenant, hindi ba? O yung tayo ay maliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ayan po. Pero ang iba naman ay gusto raw nilang sumunod sa batas. Ay pwede naman yan eh. Pwede naman, pero parang hindi nila matutupad yan. Ayan po ang <laughs> nilalakad ko dito paulit-ulit. Pero hindi po yan ang topic ko, ano. <laughs> At ang dami kong nakadebate yan sa dyaryo, dyan <laughs> sa Philippine Daily Inquirer noon. Nalilito sila eh. Opo, nalilito sila eh. Pag sinasabi ko na hindi naman tayo maliligtas dyan sa batas eh. Oh. Ay bakit kanya ayaw mong sundin ang batas? Ay hindi kako ah. Gusto kong sundin ang batas pero hindi natin kaya yan. Kakong <laughs> ganun, hindi natin kaya. Kailangan natin ang tagapagligtas at doon tayo mananampalataya. Yun ang makakapagpabuti sa atin. Ang sabi ko, nalilito sila eh. O, walang hiya ka pala, sabi nila eh, ayaw mong sundin ang batas. <laughs> Oh, ay oo, kako nga. Oh, pero balik po tayo dito, ano? Yang due process po ay palatuntunan po <laughs> yan ng Diyos. Opo, na kung ito si Duterte ay hanggang sa ngayon siguro ay kasi style na niya yan eh, hindi ba? Na mag-sow ng intrigue, hindi ba? Naghahasik siya ng mga intriga, hindi ba? O, at ang masama pa dyan, nagpapabricate ng ebidensya.
Ayan po. Kaya dapat yan i-disbar na yan. Oh, ang akala niya siguro ay panghabang buhay siya na ayan na nga, dinaya nga nila yung eleksyon, hindi ba? Dinaya po nila yung 2022 eleksyon. Yung 31 million na yan, daya po yan. Eh, ito nga ang itatalakay ko na naman sana ito eh. Pero ay mas maganda itong tatalakayin ko ngayon eh. Dinaya po yan. Walang katotohanan dyan sa paniniwala, hindi ba? Sa paniniwala niya na tuloy-tuloy pa rin ang ligaya, hindi ba? Kasi si Bongbong Marcos, eh, hindi ba? Ay kaso nga ay God works in mysterious ways. Ayan po. Ayan, nagkaaway-away na sila. At ayan na nga, hanggang sa papatay na raw, hindi ba? Papatay na raw ang presidente, <laughs> hindi ba? Ayan na po, hindi ba? Oh. Ay uupa ng tao at naku po. Dapat yan i-disbar na yan, yung mga ganyan mga tao. Kasi nga <laughs> hindi naman sila sumusunod sa batas yan eh. Oh, ang gusto nilang batas, sang-ayon po sa Biblia, ang gusto nilang batas, sila lang, hindi ba? At walang batas-batas sa kanila, sila lang. Papatayin nila kung sino ang sumasalangsang sa kanila o kaya ibibilanggo nila. Ayan po eh. Dahil nga, ang tao ay gusto walang batas-batas. Yan po ang napag-aralan ko. Ang tao, wala yang batas sa akin. Ganun yan. Oh, ganun sila yan. Walang batas-batas sa akin. <laughs> Ganun. Kaya nga dapat yan, i-disbar na yan. Opo. Maniwala po kayo sa akin. Nakasulat po sa Biblia, ang tao po ay rebelde. Ang tao po, rebelde. Ayaw sumunod sa batas ng Diyos. Ayaw. Ayaw talaga. Kaya nga rebelde eh. Oh. Gusto niya siya ang masunod. Oh. Ako makapangyarihan dito. Lahat susunod sa akin. At ako ang batas. Ganun po. Para matapos na po tayo. No? Ako ang batas. Ayan po. Yang ginagawa niya na naghahasik siya ng mga intriga at saka nagpapabricate siya ng mga ebidensya. Yan ang ibig sabihin. Walang batas-batas sa akin. <laughs> Yan po ang ibig sabihin yan. Hindi ko na po tatalakayin dito na ang dami niyang yung namatay ng extrajudicial killing. Hindi na kasi nga pagka-presidente yun eh. Hindi naman topic dito ang pagka-presidente niya eh. Kung hindi, yung pagka-abogado niya, yun po ang tinatalakay dito. Oh.
O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po tayo ay may natutunan. Opo. At dinadalangin ko po sa Panginoon na sana tayo ay bigyan niya ng wisdom. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.